Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay, kapalaran para sa ating mga Libra friends for November 2023. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-reading dahil talagang napaka-busy ko ngayong October, guys. So, tignan natin money, love, career ng ating Libra friends. Spirit guide, please. Okay. So, medyo madilim guys. Ano, we have here the Lovers. Check pa natin. Four of Wands. So, regarding sa inyong relationship, may mga bagay kayong mga pinagdidesisyonan dito na hindi nyo pa mapagdesisyonan, ano? Or may mga tao kayong nililigawan, lalong-lalo na sa mga single Libra natin, ano? Siguro itong nililigawan nyo, no? Nag-iisip pang mabuti kung sasagutin ba kayo or hindi. Pagdating naman sa ating mga married in a relationship, ano, may mga ka-live-in partner, ayan, may mga bagay kayong pinagdidesisyonan dito na napakalabo pa, no? Hindi nyo pa mabigyan ng conclusion. So, tignan pa natin guys. So, nagde-decide na ba kayong i-end yung relationship ninyo guys? Ayan, pero iniisip nyo ang inyong mga anak, ano? Or ang inyong mga magulang sa desisyon na gagawin nyo, or may mga pinagdidesisyonan kayong plano na masyado pang magulo, no? Ngayong November na to. So, ayan, Ace of Wands. So, maging ano kayo, kailangan nyo mag-unite, ano? Kailangan nyo ng unity kung ano man yung pinagdidesisyonan nyo yan. Make it sure na hindi lang yan para sa inyong dalawa, kundi para sa mga taong maaapektuhan yan, ano, yung desisyon na gagawin ninyo. So, we have here the Two of Cups. See? It's a confirmation card lang yan na ang daming talagang bagay na pinag-iisipan yung dalawa, no? So, meron din ditong siguro nagpaplano kayong magpakasal and hindi pa siya matutuloy ngayong November. So, ayan. May celebration dito na hindi matutuloy, no? So, tignan pa natin. Regarding sa inyong okay. Spirit guide.
Ace of Fire, ano, may mga exciting opportunity dito na paparating sa inyo, lalong-lalo na sa inyong career. So, ito yung makakapagpabago sa inyong buhay, ano. It's either promotion, pagtaas ng salary sa inyong career, or may mga bagay kayo, yung mag-field kayo. I can see dito na ang daming mag-field, or yung mga pinaghirapan ninyo, mga sakripisyo nyo sa trabaho, ayan, magbubunga na. Or may kung para sa mga walang trabaho, kung nag-aantay kayo ng trabaho ngayong buwan na to, ayan, magkakaroon na kayo ng trabaho, guys. So, malaki ang tulong sa inyo, no, financially niyang trabahong ito. So, tingnan pa natin. We have here the Six of Water. So, yung iba ditong Libra friends natin na magkakaroon kayo ng pag-alala. No, may mga ngayong buwan na to, may maaalala kayo from the past, sa inyong childhood. Siguro, ito yung crush nyo, na nanghihinayang kayo pag naaalala nyo to. Ayan, kamusta na kaya si ganito? Buti pa siya, parang maganda na yung buhay. Ayan, so, or yung mga kilig moments ninyo, no? Ayan, <laughs> or it's either makikita mo tong person na to and talagang manghihinayang ka. So, may makikita kayong tao ngayon from the past nyo, sa childhood nyo, ngayong buwan na to, na talagang, alam mo yun, pag nakita mo siya ay sayang. Nanligaw sa akin to, niligawan ko to, sana pala nag-pursue talaga ako, no? Nag-effort pa ako, no? Baka kami talagang dalawa. Sana yung nagkatuluyan. Ayan. So, tignan pa natin. So, awakening. So, look at things from a different perspective. A temporary standstill is important to be yourself. Kung nanghihinayang ka sa person na to na mamimit mo ulit, ano, stand on your ground. Kung yan ka, yan ka talaga. Huwag kang mahiya, ano, baka yung iba sa inyo kasi dito, nakita mo na siya, ayaw mo pa siyang pansinin. <laughs> Kasi nahihiya ka sa katayuan mo ngayon. So, kung wala ka namang naapakang tao, no, kung hindi mo naman siya nasaktan, kung hindi mo siya nagawa ng masama, bakit ka mahihiya, ano? So, magpakatotoo ka lang kasi malay mo tong taong to is talagang, kung dati hindi kayo nagkatuluyan, baka this time magkatuluyan kayo, no? Or kung ano man yung mga Naudlot dati, ayan. Baka this time is, alam mo yun, matuloy. Basta maging totoo ka lang sa iyong sarili. So, imulat mo yung mata mo sa katotohanan, sa realidad, ano. Kasi mas mamahalin ka ng tao pag nagpapakatotoo ka sa iyong sarili. So, tingnan pa natin. <clears throat> Tingnan natin sa inyong kaperahan, guys. Sa inyong money, Libra friends. Money, spirit guide, please. Okay. See, be ready for the opportunity you work for. Sa inyong kaperahan, nakikita ko naman na maayos yung pasok sa inyo ng inyong kaperahan dito, no? May stability. Siguro yung income ninyo talagang stable naman. Yung mga nagpapadala sa inyo na inyong mga kamag-anak, ayan, talagang maganda ang pasok ng inyong kaperahan ngayong buwan ng November. So, may pagtutulungan dito. Tutulungan kayo ng mga kamag-anak nyo na nasa ibang bansa, ayan. Siguro konting message nyo lang sa kanila, no? Na talagang hirap ka ngayon, ayan, magpapadala at magpapadala sila, Libra. So, tingnan pa natin. Okay, ayan, it's a confirmation card ng ating ano, no, The Lovers and the Four of Swords, no, na may mga pinagdidesisyonan talaga kayo dito. And alam mo yun, gulong-gulo na kayo sa kaiisip dahil 'di ba sinabi ko rin kanina may mga celebration ditong hindi matutuloy. Ayan, so kailangan nyo ng peace of mind ngayong buwan na to, no? Ang dami kasi nyo ditong ano eh, sa pag-iisip nyo, feeling nyo nagsasuffer na kayo. Parang siguro yung iba dito yung karelasyon, parang pinapabayaan lang kayong mag-decide, magplano, mga dapat nyong planuhin, no? Which is, kailangan nyo ng tulong nila, no? So, tingnan pa natin. Ayan. Kung pinapabayaan ka man niya sa pagdedesisyon, believe in yourself, ano, and have courage to continue. Maging persistent ka sa mga ginagawa mo. Kung iniwanan ka sa ere, ayan, maging ano ka, magkaroon ka ng strength, ano, dahil disiplina sa sarili, lalong-lalo na sa inyong health, no? Nakikita ko dito na kailangan yung ng disiplina regarding to your health.
So, tignan pa natin guys. Oops. Take off your mask. <laughs> Ayan, di ba? Katulad nung sabi ko kanina dito sa may awakening, di ba? It's important to be yourself. So, kung ano man yung mga hiya na nararamdaman mo sa iyong sarili ngayong buwan na to, ayan, tanggalin mo na. Tanggalin mo na yung hiyang yan kasi wala namang mangyayari kung lagi mong paiiralin tong hiya na nararamdaman mo or alam mo yun, nagbabalat kayo ka. Hindi na yung personality or yung behavior mo na pinapakita ngayong November is hindi naman talaga ikaw. Baka imbis na ma-turn on sa'yo is alam mo yun, lalo pang ma-turn off sa pagbabalat kayo mo, Libra. So, tingnan pa natin. And we have here, may travel kayong paparating. Siguro uuwi kayong probinsya ngayong November. Nagkaroon ba kayo ng leave? Yan, may vacation dito na mangyayari. Travel. Kasama ang iyong karelasyon, love life. Siguro nagde-decide din kayong mag-travel, no? Abroad or uuwi sa inyong probinsya. Ayan. So, make a vision board. Kung gulong-gulo na kayo, no? I-priority mo yung mga kailangan mong gawin. Kailangan mong unahin. At i-priority mo kung ano ba talaga yung vision mo. Baka nawawala ka na sa, ano, no, sa direction. So, kailangan, ayan, mag-focus ka. Mag-focus ka, Libra. Yan ang kailangan mo. So, tignan pa natin. Deep breathing. So, kailangan ito, no, yung huminga ka ng malalim bago ka mag-isip or bago ka magsalita, bago ka mag-suggest, bago ka magbigay ng opinion. So, kung nararamdaman mo, naninikip na ba yung dibdib mo sa desisyon, sa decision making, sa stress, sa anxiety na nararamdaman mo, huminga ka lang ng malalim at mag-pray ka, no? At humingi ka ng tulong sa Maykapal, Libra. So, yun lamang, Libra. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!